Bawat isa sa atin ay inaanyayahang gamitin ang talino na mayroon tayo. I-maximize kung ano ang ipinagkaloob sa atin ng ating Panginoon. Happy Sunday po sa inyong lahat. Ito po ang inyong kalakbay, Kalakbay Sirjo. Mga kapatid, kayo ba may mga talino o talento o kakayahan na masasabi niyo tinanggap sa ating Panginoon? Ang iba sa atin, alam ko, matatalino, magaling tumugtog ng gitara, magaling kumanta, magaling sa leadership, et cetera. Yung mga abilities natin na uh, ginagamit natin sa pang-araw-araw na buhay. Sino sa inyo yung alam nyo na magaling kayong kumanta pero hindi kayo kumakanta sa mga pampubliko o hindi kayo choir o member ng choir ng simbahan? Ang galing-galing nyo magbasa pero parang hindi kayo nagpa-participate o member ng lectors ng ating parokya. Sino sa inyo ang magaling magpahayag ng salita ng Diyos pero you are not using it? Alam niyo mga kapatid, ito ang tema ng ating ebanghelyo sa linggong ito. Ang talinhaga ng talento. May tatlong tumanggap. Ang isa ay tumanggap ng limang libo, ang isa naman ay tumanggap ng dalawang libo, at ang isa naman ay tumanggap ng isang libo. Ang unang dalawang tumanggap, ang tumanggap ng limang libo ay kagyat na kanyang ginamit at ito ay lumago. Ganon din ang tumanggap ng dalawang libo. Subalit ang tumanggap ng isang libo ay ibinaon niya ito sa lupa at itinago dahil sa takot sa Panginoon. Mga kapatid, sa tatlong tumanggap, kanino natin pwedeng ihalintulad ang ating sarili? Tayo ba ay doon sa tumanggap ng five thousand na ngayon ay masasabi nating tumubo na at ginagamit natin sa ating pang-araw-araw na buhay? Tayo ba'y katulad ng tumanggap ng dalawang libo na ginamit din at pagkagamit nito, ito ay tumubo din? O doon tayo sa isang tumanggap ng isang libo na ibinaon sa lupa ang kayamanan na tinanggap niya sa ating Panginoon? Alam niyo mga kapatid, bawat isa sa atin may tinatanggap sa Diyos. Yaman man ito o talino. Pero paano ba natin ito pinagyayabong?
Bakit mahirap pa din ang iba sa atin? Ito ba ay ating nagagamit sa mga dapat nating paggamitan? Paano natin pinapalago ang mga yaman na tinatanggap natin sa ating Panginoon? O tayo ba, yung tumanggap ng isang libo na nakatago? Alam nyo, ang panawagan sa atin ng Diyos ay i-maximize kung ano ang biyayang ipinagkaloob sa atin, kung ano yung mga talino ipinagkaloob sa atin. Paano natin ito magagamit para sa kapurihan ng ating Diyos? Paano natin ito magagamit para sa kabutihan ng ating pamayanan? Paano natin ito magagamit para sa kaunlaran ng ating bayan? Mahalaga ikaw sa pamayanan. At dahil tayo mahalaga sa pamayanan, meron tayong kabahagi kung ano man ang kahinatnan ng ating pamayanan. Ang ating simbahan ngayon ay kulang. Kulang sa mga nagpapahayag o tagapagturo, kulang sa mga E M H C, kulang sa mga leaders. Ang ating simbahan ngayon ay bumubuo ng bawat kawan. At alam naman po natin na bawat kawan ay kinakailangan ng leader. Bawat kawan ay kinakailangan ng, mag, ng mga taong gagamit ng kanilang kakayahan upang ipunin, pangalagaan ang kawang ito. Sa binubuo ng ating simbahan, sa nais makamit ng ating simbahan ang hapag ng pamilyang Mindoreño, mga kapatid, bawat isa sa atin ay inaanyayahang gamitin ang talino na mayroon tayo. I-maximize kung ano ang ipinagkaloob sa atin ng ating Panginoon. Kasi bawat isa sa atin ay mahalaga. May magagawa tayo. Kaya pang, mga kapatid, bawat isa sa inyo ay aking inaanyayahan, inaanyayahan makilahok, makibahagi sa misyon ng ating simbahan. Gamitin ang talentong ipinagkaloob sa atin. Sana hindi natin ito itago katulad ng pangatlong pinagbigyan ng ating Panginoon. Sapagkat sa huli, sa pamamagitan ng ating mga ginagawa, doon tayo huhusgahan ng ating Panginoon. Ang tanong sa iyo, ginamit mo ba ang talento o talino na mayroon ka para sa kapurihan ng Diyos? Amen.
Marami pong salamat sa patuloy na pakikinig, pagninilay at pagdarasal ng salita ng Diyos. Maging kaisa ng simbahan sa pagpapahayag ng salita ng Diyos sa pamamagitan ng pag-like at pag-share ng video ito. At kung hindi pa kayo nakapag-subscribe, paki-subscribe lang po at pakipindot na rin po ang notification bell upang patuloy kayong ma-notify sa araw-araw na pakikinig, pagninilay at pagdarasal ng salita ng Diyos.